Welcome back here. Thank you, Lord. Today is Sunday again, guys. And we are here to celebrate God's glory and give praises to our Almighty God and give all the thanks all day, all this whole week that God is blessed us. And sa mga nakaranas ng mga pagsubok, huwag po manghina, mga kapatid. Lagi po tayong magpatuloy, magpatuloy, magpatuloy. Bawal po tumigil. Pag tayo po ay may pagtitiwala, lagi po tayong go ng go. Magpalakasan, kumbaga, sa isa't isa. Kapag nanghina yung isa, palalakasin. Ganito po kaming mga believer, mga, let's say, pag tayo naniniwala na may Diyos, di ba? Kailangan kapag nanghina yung isa, iaangat natin. Huwag natin silang hilahin pababa, i-uplift natin. Itaas natin sa Panginoon para magkaroon po sila ng lakas. Kasi minsan, akala nila madilim. Pero pag nakita ka niya nagliliwanag, masisinagan na rin siya. Kumbaga, madadala na rin siya sa liwanag na pinapakita natin sa ating mukha, ganyan. Kaya dapat talaga maging ano tayo, maging enlightenment. Kumbaga, binibigyan natin sila ng pag-asa lagi. Hindi yung halimbawa nakakaramdam sila ng panghihina, lalo po tayong manghina, hindi. Palalakasin natin sila. Yan po ang natutunan ko bilang Christian, bilang believer na naniwala na ang Diyos lamang ang gumagawa ng lahat ng ating mga kailangan sa buhay, yung joy, yung happiness, yung peace. God is will provide us if we believe that God is with us or inside with us, or we believe that God is always with us. We gonna believe that things is easy, things is not so hard. This life is very wonderful. Ang gagamitin po. Good morning po. Baka gusto niyo mag-church? Amen. Praise God. Yan. Lahat po ng mga dumadaan, ini-invite po namin. Libre po yun. Hindi po kami nanghihingi ng bayad. Libre po yun as ginagawa namin yun bilang nagtitiwala kami na bawat paghahayag mo ng salita ng Diyos ay meron yung kaakibat na blessings. Yan na yung peace, joy. Yan yung blessings na ang hirap, di ba? May maraming mayayaman, maraming Maraming success sa buhay, pero nahirapan sila magkaroon ng peace. Pero praise God, for me, I have my peace unlimited. Thank you, Lord. Yes. At peace at payapa ako at very joyful. Kahit na ganito lang simpleng buhay lamang, pero nafe-feel ko yung joy sa aking puso. Amen. Ay, saan si ate mo? God bless. Thank you, Lord. And continue to serve God with all your heart. Hindi yung sa bibig lamang. Do it in action. Means, kung ano yung mga gawaing makadiyos, dapat binibigyan natin ng pagpapahalaga. Hindi yung, "Oh, I believe in God. I love you, Lord." But lagi kang busy. Paano mo maipakita sa Diyos na mahal mo siya? Kailangan with the action na kailangan makipag-fellowship ka, mag-share ka rin ng salita niya, kung paano kumilos ang Diyos sa iyong buhay, kapatid. Yan po ang nais ng Diyos sa atin. Hindi yung kikimkimin lang natin yung ating faith. Kailangan i-share natin. So, yan lang po. Sana may natutunan po kayo at parati nating tandaan na ang Diyos ay nakatingin lagi sa atin. Ano man ang ating mga mali, lagi nating ihingi ng tawad sa Panginoon. Huwag nating hayaang padami ng padami bago tayo humingi. Every mistake, kung meron tayong nagawa, agad iluhod sa Panginoon at hingin na hindi na tayo magkamali ulit. Amen. Praise God. <laughs> Sister Marian, the leader of the